Oo. <laughs> May kalayaan nga ba tayo? <laughs> Ewan ko ba? Kasi, di ba, lagi nating sineselebrate yung June 12 bilang araw daw ng kalayaan. Pero meron nga ba tayong kalayaan? Halimbawa, umaatsing ang <laughs> Estados Unidos, tayo ay <laughs> grabe na ang sakit, ano? Parang nagka-flu na tayo, ano? Atsing pa lang yung <laughs> Estados Unidos. Tapos sabi natin may kalayaan tayo. May kalayaan nga ba tayo kung halimbawa ay nag-increase yung mga oil prices, tayo kaagad ay naapektuhan. Agad-agad, ah. Hindi pa nga nag-increase, apektado na tayo. Yung takot pa lang, yung mga malalaking bansa, eh tayo ay ano na, apektado na. So, may kalayaan nga ba tayo? Parang <laughs> napakalaking tanong, no? Idi ito pa. Kasi kalayaan na dapat kaakibat siya ng soberanya, no? Soberanya. At tayo ngayon, ay, naging issue pa nga nung eleksyon eh. Marami sa atin, anti-China daw. Ayaw daw natin sa China. Eh, pero bakit parang maka-Estados Unidos naman tayo? Mukhang may problema yata, no? Ang laki ng problema niyan. Alam mo kung bakit? Tayo mga Pilipino, sanay tayo na, di ba, yung kapitbahay natin. Kung kami pa sa amin sa mga Cebuano speaking sa Mindanao, kinsa pa may magtinabangay kundi ang mga silingan, di ba? Yung kapitbahay mo, kayo-kayo dapat ang magtulungan, ano? Pero parang hindi tayo nagkipagtulungan sa mga kapitbahay natin, lalo pa sa China. Hindi naman ako sang-ayon sa mga ginagawa ng China, no? Na parang binubuli daw tayo ng China. Hindi din ako sang-ayon doon. Pero alam niyo kung bakit? At anong problema natin doon? Ang problema natin actually, wala tayong problema sa China. Ang problema ng China, ang Estados Unidos. Eh dahil ang Pilipinas ay tuta ng Estados Unidos, kaya ginaganyan tayo ng China. Naramdaman niyo ba yon? Wala naman tayong problema with China. Wala naman problema ang China sa atin eh. Tsaka ang layo ng Estados Unidos. Bakit sila ang mas maraming mga negosyo sa Pilipinas? Bakit sila ang mas maraming mga militar nasa Pilipinas?
Sino bang kakumpetensya ng Tsina? Hindi man tayo ang kompetensya ng Tsina. Ang kompetensya ng Tsina, ang Estados Unidos. Sino bang kompetensya ng Estados Unidos? Ang Tsina. Away po nila ito. Kaya, kung sabihin mong anti-China ka, dapat anti-Estados Unidos ka rin. In fact, noon pa ito eh. Tingnan mo yung balikatan exercises. Tingnan mo yung EDCA. Tingnan mo yung mga kasunduan natin sa Estados Unidos. Tayo ba'y nakikinabang? Hindi naman. Di ba? Sinabi ng marami nakikinabang. Pero di ba ang negosyo ng US ay militar? I mean, ang negosyo ng US ay mga armory, mga gamit pandigma, di ba? Yun ang pinakamalaking negosyo ng US. Kaya tayo, alay nila, customer din tayo nila, di ba? Nagdala sila dito ng mga magagandang armas daw. Para saan yun? Dahil negosyante sila, pinatikim tayo. Dahil negosyo nila ay armas, dahil negosyo nila ay gera, dapat mayroong gera. E di, sino makikinabang kung matuloy nga yung gera nila with China? Actually, hindi natin gera yan eh. Gera yan ng US sa China. Gera ng Estados Unidos with China. Kasi sila magkompetensya eh. Kaya, kung gusto mong sabihin <laughs> anti-China ka, dapat anti-US ka rin, anti-Estados Unidos ka rin. At pwede bang mas mahalin natin ang ating kapitbahay? Mas madali sila, dapat mas malapitan sila eh, di ba? Eh, don't get me wrong. Yung mga ginagawa ng China ngayon dyan sa West Philippine Sea na pang-aagaw ng ating mga isla, tutol din ako doon. Pero, di mo ba namalayan na parang naagaw na ng Estados Unidos ang buong kapuluan natin? Ang dami na nilang mga lugar na andun sila, ha? May armas sila, may mga militar sila, andito sila sa loob ng Pilipinas. Kahit saan sa Pilipinas ay pwede sila. Di mo ba namalayan na tayo ay parang isa ng buong bansang base ng Estados Unidos? Tapos sabi-sabi ka, kalayaan, kalayaan, kalayaan. Ayaw mong lumaya sa Estados Unidos. Tapos, anti-China, anti-China. Di ba? Panghuli na ito, ang daming aktivista kuno eh. Aktivista kuno sila. Anti-China sila. Tama naman yun. Pero parang wala na silang sinasabi sa mga galawan ng Estados Unidos sa ating bansa. Kapatid, soberanya ay isa ring palatandaan sa ating kalayaan. Gusto mong lumaya sa China, pero ayaw mong lumaya sa Estados Unidos. Parang may problema, no? Para yatang may problema sa paninindigan mo.
May kalayaan nga ba ang Pilipinas? Not sure. <laughs>